So hello guys, magandang araw. Ngayon ay magluluto tayo ng baroy. Ayan, meron tayong sibuyas, bawang, luya, siling haba at meron tayong mais o panis. Saan ka nakakita ng baroy na may langis? Ay, mais. Tapos ito yung baroy. Ayan, nakikita nyo. Madumi na yung tubig kasi siya ay ano, sumusuka na. Ayan.
Kumain kasi siya ano.
Kasi siya ay buntis, kaya siya ay sumusuka. Charot lang. Mamaya ay panoorin nyo yung ano, yung pagluto na. Ang gagawin lang naman dito guys ay igigisa. Tapos lalagyan ko ng mais para matamis-tamis.
Malaki.
Mamaya panoorin nyo yung luto na. Ito na guys, ang finished product natin. Merong baroy, tapos may siling haba. Yan, nausok-usok po kaya po medyo malabo. Tapos may sabaw po at may mais. Ayan ngayon, titikman na ni Kuya James. Kanya lang po yung ulam eh. Kaya titikman niya na kung approve sa kanya. Upo anak! Tikman mo na yung sabaw. Mainit ha? Ano?
Probe.
Sarap. Ang lasa?
Masarap.
Mainit ha, mainit. Yan yung laman niya. Baroy nga yun, ano? Ano sabi, ano? Baroy. Tapos may luya pa. May giyang seafoods. Paborito yan ni James.